So what's up guys? Isang magandang hapon sa inyong lahat. Isang magandang hapon sa ating lahat, ano? Update lang tayo doon sa ano, tinatanggal naming pintura ng basket, pintura sa basketball court ng Team Kugkog. Ah, okay na mga idol. Tatanggal na namin. Kaso lang may part pa talaga siya na yung pintura talagang dikit na dikit, hindi na siya matanggal. Ginamitan na rin namin siya ng paint remover. Tapos yun, ginamitan na din ng grinder. Lahat ng paraan yata dito mga lods, inano namin, ginawa na namin, pero talagang hindi sila na, hindi pala talaga siya kayang ubusin ng tanggal talaga. Pero siguro pag yung in-applyan namin siya ng waterproofing diyan mga idol, hindi na siguro siya angat, no, gawa ng pintura. Pero hindi na naman to ano ng pintura eh, parang mantsa na lang talaga siya. Yung natitira na yan, talagang mantsa na lang. Ayan si Chupiping, nasa ano na siya, nasa pader na, tinatanggal niya na yung mga ano doon.
Pader.
Kasi yung pader na yan, lahat yung pader na yan, babaguhan din namin ng pintura kasi umangat din yung ano niya. Umangat din yan.
Kakunti na lang, mga idol.
Oh, konti na lang daw, konti na lang.
Kunti na lang.
Update update lang tayo mga idol, ano. Ako nakapag-video kanina kasi busy. Busy rin. Tapos may kasama ka pang isa dito, panay ang upo. Timoteo T V, shout out. Medyo talagang masasakit na ang baywang.
Ano yung upo? Napagod ako eh.
<laughs> Masakit sa baywang pag yung naka, ano, halos maghapong nakaupo mga idol. <clears throat> Masakit sa baywang. Pero bukas or sa susunod na araw, makakapag-apply na kami ng ano niyan, nung unang ano, yung pang waterproofing yata yun, yung nilalagyan ng semento.
Oo, pag maganda na ang panahon.
Oo. Yun lang ay kung maganda ang panahon kasi mahirap din mag-apply ng ano pagka yung ano, kagaya ngayon, mainit, tapos biglang uulan, eh matutunaw lang din siya, masasayang. Kaya hintayin din namin na yung magandang sikat ng araw para matuyo talaga siya ng maigi.
Ganito na lang. Gawin natin mga idol.
Hmm, yan. May sasabihin daw si Chupiping sa inyo.
Dadalhin namin ito muna sa disyerto, tapos doon muna namin pipinturahan. Mainit doon, di na ulan eh. <laughs> Babalik na lang namin pag tuyo na.
<laughs> Ta. Dadalhin natin tong court doon.
Oo, sa disyerto.
Ah, sa disyerto. Tapos doon na natin siya pipinturahan. Magaling ka talaga.
Ibabalik na lang natin pag tuyo na.
<laughs> Ayan.
Hintayin mo mag...
Ang ginagawa namin dito mga lods, ano, yung gaya ng gayan na ginagawa ni Core T V, binabasa niya tapos saka namin ginagrinder kasi parang lumalambot din yung pintura pagkabasa eh.
O kaya halimbawa eh.
Kaya ganyan na.
Kapras ga, ga kapras.
Ah. Top brass.
Kapras.
Ah, lalapit ka.
Ah.
Sabi mo kay Baysok. Hoy, ba't di niyo pa yung pinipinturahan? Eh, maulan eh, baka ano eh. Wala ba kayong mga utak? Dalhin niyo muna yan sa disyerto. <laughs>
<laughs> Alang iyakat yung piping. So, ayan, yan lang guys muna na, ano. Update ko ulit kayo ano sa pagka pagka nakapag ano na kami mga idol. Pagka yung siguro pagka nakapag-apply na kami ng pang waterproofing dito. Update update ko lang kayo.
Ito kayo, pagtulog ko na. Umaga eh.
Di trabaho muna tayo. Siyempre.
Hindi na. Ay, napak na naman. Ito madali sa pader. Ano? Hmm.
Eh, trabaho, trabaho. Trabaho na naman. Ito na pagtutulong-tulungan namin mga idol. O ano. Itong isang pader ang pagtutulong-tulungan namin tanggalin yung pintura.
Sabo ko talaga.
Ayan. Kasi kung sa pader mga lods, mas mabilis siyang matanggal. Madali siyang tanggalin din yung pintura dito. Talagang oh, ayan oh, nakita niyo naman oh.
Hindi na ako dito eh.
Oh. Kaya kayo dyan mga idol, kung yung sino yung mga may balak na magtayo ng ng basketball court dyan, kagaya nito, half court, dapat talaga bago kayo mag-apply ng pintura, mag ano muna kayo, mag-search muna kayo sa Google ng kung paano siya kakapit. Kasi yung dito sa amin, ang nangyari dito, oo nga kumakapit, kumapit nga nung unang pintura namin. Ang kaso lang, pag umulan, tapos uminit, parang nagkakaroon siya ng hangin sa loob, kaya nagkakabukol. Kaya kung sino man yung gustong mag, halimbawa, kung kayo nag tayo kayo ng half court, tapos ganito rin gagawin nyo, pipinturahan nyo. Dapat talaga mag ano muna kayo, mag-search muna kayo sa Google o kaya magtanong kayo sa mga talagang may alam sa pag-apply ng pintura kung paano ang proseso para hindi siya yung ano kagaya nito.
Ah, malaki na rin yung nagastos dito ni boss. Tapos yun lang, ganun lang nangyari. Sayang din kasi. Sayang. Eh, kami, ano lang eh, yung una namin, pacham lang eh. Kaya, yun ang nangyari. Kaya mas maganda talaga, magtanong muna kayo sa expert.
Hmm. Ano kayo sabaw-sabaw?
Oo. Magtanong muna kayo sa expert para hindi masayang yung magiging, ano nyo, yung effort nyo sa gagawin nyong basketballan. Kasi mahirap pala talaga yung ano, yung pintura na ano, lalo miski pa sabing, siguro kung may bubong to, hindi siya basta-basta angat. Hindi kagaya nitong nangyari sa amin ngayon.